Hello guys!
Hi guys! Andito ako ngayon sa Pulam. Pinuntahan ko si Mami Ana. Hello! Yan. Matagal ko na siyang friend dito guys. Tsaka ninang ko na rin siya sa kasal. Ninang na rin namin siya sa kasal.
Mm.
<laughs> um, tatanungin natin siya kasi matagal na siya dito sa Hong Kong. Tatanungin natin siya about sa long service kung magkano yung makukuha niya kasi aalis na siya sa amo niya, mag for good na siya this year. Mino, this year?
Mm, yeah, yeah.
Ilang, kailan?
Itong September,
Oh, ngayong September. Kasi nung nakaraan pa sana, naudlot, naghingi na extension yung amo niya. So, ngayong September pa talaga, sure na sure na yan, may.
yes, sure na dahil may ticket na.
<laughs> Sure na yan. Oh, may papalit na rin sa kanya.
<laughs>
So, sure na na mag for good na siya. So, yung, yung ano guys, yung tatanungin natin siya kung ano yung mga nakuha at makukuha niya sa amo niya, sa tagal niya na sa amo niya. Ilang years ka na sa amo mo, May?
Mag twenty-two years na itong July. Matapos na yung kontrata namin na dalawa.
twenty-two years? Ilang contract yun lahat, May?
Ilan ba?
Nakailang sign ka nung twelve contract?
Oo yata.
Ah, twenty-two kasi two years every one contract kasi two years.
twenty-two? Ah, ano ba? Ilan ba? Hindi ko alam.
twenty to ten, twenty, ano i ten? two, four, six, eight, ten. eleven contract.
eleven contract yun.
Grabe, no? <laughs>
Mm, grabe talaga. Sa tagal, sa tagal.
So, may <laughs> So, may ano yung, ano yung, ang topic natin ngayon is about sa long service.
Mm. Mm.
So, mag, bibigyan ka ba ng amo mo ng long service?
Yes, yes, bibigyan ako ng long service. Kaya lang, kukunti na lang.
Bakit?
Dahil nakuha ko na eh. Dahil ang daming finance na problema sa Pilipinas, kaya na nakuha ko na yung iba.
Pwede ba yan pala i-advance yung long service?
Pwede, nasa sa inyong dalawa na mag-ano, usapan.
Usapan, usapan nyo.
Kung noon kasi, laging kailangan ng pera, kaya nag-ask ako.
Mm.
First time ko sa amo kong sinabi na pwedeng kumuha ng advance ng long service.
Mm.
Sabi niya, okay naman para pag uh, ikaw na nag-ayaw na sa amin, kukunti na lang yung hindi kami mabibigla, sabi.
Ah, hindi na sila mabibigatan.
Mm, nabibigatan.
Kasi sa simula pa lang, nag-usap na kayo na may long service ka.
Mm, yun. Kaya yun, nagbigay na sila ng nagbigay habang pag uh, gusto, naunti-unti ko na.
Unti-unti na, <laughs> na unti-unti na.
Pero guys, ah lahat total nun, yung twenty-two years ko, dapat sixty-nine thousand, yeah, sixty-nine thousand five hundred yata yun.
Oo. Wow. Hong Kong? sixty-nine thousand Hong Kong dollar. I-times niyo yun sa ano, sa seven point, ang laki na ng ano ngayon, may rate, seven point four zero plus na, o di ba?
Mm-mm. Oo nga.
sixty-nine thousand times seven forty. Ilalagay ko na lang sa screen kung magkano yung total lahat kasi hindi ko matotal.
Mm-mm. Kaya lang, pag iniisip-isip ko yon, ang laki, nasaan ang pera ko?
Ah. No, konti, may kalahati pang natira, mi.
Wala nang kalahati, eh, konti na lang.
Ay, ganun. Ah, okay, si amo mo, ana, advance pala yung service.
Mm-mm.
Galing, no? Pero may, yung alam mo, ano talaga yung alam mo about sa long service dito sa Hong Kong?
Mm-mm.
And every ilang years ka sa amo mo bago makakuha ng long service?
Six years, six years, uh, may entitled ka na sa long service.
Entitled ka na. Pero, pero ano?
Pero, <laughs> pero pag, depende sa amo ah, pag-uusapan nyo yan kung talagang gusto ka na nilang i-renew pa, kung nag-usap kayo na sa long service, na bibigyan ka, inire-renew-renew ka na lang.
Oh. Mm.
Ganon.
Mm. Pero pwede ba may i-renew ka tapos hindi ka bibigyan ng long service? I-renew ka after six years. Pero wala kang long service. Pwede ba yun?
Ay, hindi pwede. Mayroon, mayroon at mayroon ka din. May karapatan tayong mag, mag ah, complain din. Dahil, ah,
Pero pag ayaw nilang magbigay ng long service, may ano yung ano yung ano doon, hindi ka na i-renew, yun lang yung yung ano, yung pwede nilang gawin. Pero pag magsap, mag-usap kayo na i-renew ka namin pero hindi kami magbibigay ng long service, pwede ba yun?
mm, pwede kung may agreement kayo.
Mm.
Wala naman a- agreement, continue yung long service dahil contract ka nila.
Yung nangyari kasi sa akin, may, di ba yung una kong amo, di ba magkapit-bahay tayo noon?
Mm,
Magkapit-bahay kasi kami noon, nung first time ko dito sa Hong Kong, two thousand eleven yun, may, di ba?
mm,
Tapos isang building lang kami ni Mami Ana noon. Siya yung friend ko talaga nung dumating ako dito. Ano, yung amo ko, naka five years ako doon. Four years lang noon. Ayaw na nila ako i-renew kasi hindi daw nila kayang magbayad ng long service. So sabi ko, sinabi ko sa amo ko na hindi naman ako nag-after sa long service as long as mabait kas kayo, kayo sa akin.
mm.
So in-extend nila kami ng one more year. So after one year, mi, sinabi nila na wala, kahit gusto man nila ako, wala na silang choice, bibitawan nila ako kasi kahit may agreement daw kami na hindi sila magbabayad ng long service, takot daw sila mi sa government. Kasi baka daw maghabol ako.
Dahil, oo, mayroon, mayroon.
Kahit nag-usap na daw kami, kung maghabol daw ako, sabi nila, takot daw sila doon.
Mm, mm,
Yun pala, yun yung nangyari sa akin, yung pinakauna kong amo.
mm, mm. Mm, oo, pwede rin yun. Yun din ang sabi ng amo ko noon. Eh, sabi naman nila, Kaya nga i-renew contract ka namin, gusto ka namin. Gusto namin ang trabaho mo. Kaya i-renew contract, no problem about long service, sabi naman ng amo ko. Kaya okay lang, na continue, continue hanggang, ayun na nga, nakatagal ako sa kanila, guys. Hindi ko akalain na six, sixty years, nandito pa ako, Diyos ko.
Ilang taon ka na ngayon, Mi?
sixty. Mag,
sixty. Senior citizen na siya, guys. Dito na rin siya nag-senior.
kaya,
Na, na-enjoy niya na rin yung mga benefits ng senior citizen dito. Like, like what, Mi?
yung octopus, two dollars lang yung pamasahe mo kung sa, mm, mm, two dollars din, yun.
Kahit malayo masyado. Basta one way. Pagpabalik, two dollars din. Oh.
Pero pag sumakay ka ng minibus at saka magtetren ka, one fifty na lang yung pamasahe mo sa M T R.
Ah.
May discount-discount kasi eh.
Ah, pag may discount, one fifty. Pero yung pamasahe talaga, two dollars lang pag senior.
Mm. Yes, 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 yes. Mm.
Oh.
Kaya na-enjoy ko na rin guys na
Kahit saan na lang siya pumunta, at least two dollars lang yung pamasahe.
mm,
Minsan kasi pag one way, tulad noon galing sa amin, may papuntang, ah, papuntang Central, eighteen dollars. Imagine mo yun, kung pamasahe mo eighteen dollars, tapos uh, senior citizen ka, two dollars na lang yung pamasahe.
mm. Tapos guys, pag senior citizen ka na dito, kagaya ngayon, promo ng puntang Ocean Park, ano na lang, uh, one hundred ang entrance mo. Puntang, punta ka sa Disneyland.
Pag may promo lang.
Pag promo, hanggang October yun guys, isang taon yung promo ng senior citizen na one hundred lang ang entrance ng mga senior.
Mm. Ocean Park, one hundred. Ah. I mean, may naalala ko pala yung ano yung ibig sabihin na pag ikaw yung about sa long service, pag ikaw yung to, yung umayaw, wala kang makukuha.
Ah.
Ano ibig anong ibig sabihin niyan para sa iyo? Yung about sa long service.
Oy, ako naman yung umayaw eh.
Halimbawa lang,
Kasi usapan na namin noon eh. Eh, nagbibigyan pa rin ako.
hindi, pag sabi, halimbawa lang nakasubra ka na five years amo mo, magsi six years ka na. Tapos, di ba, automatic yun, may long service pag ganon.
Mm, mm,
Kung may usapan kayo na may long service. Paano yun? Ang sabi, pag uh, ako ang umayaw, halimbawa lang ako, pag ako na ang umayaw, na gusto ko nang umuwi, hindi, wala akong makukuha.
mm.
Pero pag yung amo ko ang umayaw na sa akin na, na matumigil na ako sa work, sila, wala silang choice, bibigyan nila ako ng long service after six years.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Totoo yun. Yung kung umayaw ka na, na ano, Bibigyan ka pa rin ng long service nila pag ah, depende sa amo na yata yun.
Pero depende na lang. Mm.
Yung ayaw mo na, naka six years ka na sa kanila.
Or sobra six years. Basta ikaw yung umayaw.
Oo, sobrang sir, umayaw.
Basta ano na,
Yung iba nagbibigay, yung iba di, wala, wala ka makukuha.
wala. Kasi ikaw yung umayaw, di ba? Naalala ko yan eh.
Mm.
Ganyan yung ano eh.
Mm. Yun, totoo yun, totoo yun.
Oo.
Ganun eh, yung sinasabi ng mga ganyan na sitwasyon. Yung
Tapos kung, kung ano naman, kung sila ang umayaw, ayaw ka na nila, tapos matagal ka na sa kanila, automatic, bibigyan ka nila ng long service.
automatic, automatic na ibibigay. Yes, yes.
Pero dapat alam nyo yun, guys,
Mm, dapat alam nyo yon bago kayo mag-signan, kailangan iyan ang tatapikin nyo sa mga amo nyo, i-renew kayo ulit, kailangan i-clear nyo sa kanila na may long service ka kung wala.
kung may long service talaga makukuha o wala. Hindi ba yan may nakakahiya na i-open up mo sa amo mo na mag, magre-renew ako pero bibigyan nyo ba ako ng long service? Ganon.
Hindi, hindi nakakahiya yun. Dahil para alam mo, rights natin yun.
Rights natin yon.
Para alam mo ah, dahil continue-continue ka tapos yun, ang inaasahan mo may long service ka, di ba? Pero,
Hindi mo alam kung wala o meron kasi wala kayong pag-uusap na ng amo mo.
mm, mm, mas maganda yung sasabihin mo na lang, tatanungin mo na lang kung ano ba sila, magbibigay ba sila ng long service dahil magre-renew ka na naman eh.
Dapat mag-usap.
Di ba? Para mahihintayin naman kayo. Ganun yun.
Pero take note nyo lang guys na pag tandaan nyo talaga na pag yung amo nyo na ang umayaw sa inyo, basta naka six years na kayo, kailangan nilang, wala silang choice, kailangan kanilang bayaran ng long service kasi sila yung umayaw sa'yo.
Mm.
Pero kung ikaw yung umayaw na tumagal ka na sa kanila, may choice sila kung bibigyan kanila ng long service o hindi. Yun yung pagkakaalam ko. Tama yun eh.
Mm, tama, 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 tama. Mm. Kaila i-clear nyo yun bago
Mm-hmm. Tapos, af- yun talaga yung iniisip ko ba na pag naka six, after pagka third contract ko sa amo ko, kailangan ko na siyang i, kailangan ko mag-open up kung bibigyan niya ba ako ng long service, kung mag-sign pa ako ng contract sa kanila or hindi.
mm, mag-open up. Mm, tama, tama, tama.
Ganon. Mm.
Dahil ano eh, mahirap din yung nagsasign kayo lagi, wala kayong pag-uusapan,
Pag-usap. Walang, walang, ano tawag doon? Wala kayong panghawakan na makaka-receive ka ba or bibigyan ka or hindi, yung ganon.
panghahawakan. Mm, Dahil kayo din eh. Nag-agree din kayo eh.
May agreement dapat kung about sa long service, guys.
Mm.
Kasi hindi pwersahan yung long service dito, depende sa amo.
Mm.
Pero pag magsobra na kayo six year, pag naka-third contract na kayo, kailangan nyo ng agreement ng amo mo kung bibigyan ka ba nila.
Mm.
So, option mo yon kung magsabi sila na hindi, choice mo yon kung gusto mo bang mag-renew o hindi. Kasi may right din silang umayaw na magbigay ng long service.
Mm. Mm. Kayong mga O F W, kung okay yung mga amo ninyo, tiis-tiis lang para magkalong service din kayo, kakagaya ko, na magtagal din na, ano, nag-stay sa isang amo.
Nagstay lang sa isang amo.
Dalawang amo lang ang naging amo ko dito sa Hong Kong.
Bago tayo mag-end, may pa, um, ano yung ma-share mo sa, sa kanila na uh, tips para tumagal sa amo?
Magaling magluto.
Yun yung gusto-gusto nila.
<laughs> ah, gustong-gusto nila at saka huwag kang naughty. Yung kailangan, ano, behave ka din.
Behave. <laughs>
Hindi yung akala mo, ma- ma- huwag kang pasaway.
Pasaway, huwag kang pasaway. Yun yung ano.
Lalo na kung mabait sila, huwag mong sasamantalain yung kabaitan nila.
Tama, tama.
Yun ang tips ko lang kayo guys. At saka mahilig mag-travel-travel yung mga amo. Huwag naman kayong masyadong, ano, hindi bali, wala na yung mga amo ko. Huwag naman ganon.
Huwag kampante.
Huwag kang kampante. Yun yun ang type, ang tips kong para magtagal kayo sa mga amo niyo. Importante, magaling ka magluto.
Yun talaga, may yung nakatagal sa iyo.
Mm. Mm.
Kasi wala na kasi siyang alagang bata, guys. Malalaki na yung mga alaga niya. So, uh, nagtuturo, nagluluto na lang siya para sa mag-asawa, naglilinis sa bahay ng mag-asawa na may medyo may edad na.
Mag-asawa na lang.
At saka may alaga siyang aso noon. Ngayon wala na.
Wala na.
Wala na yung alaga niya yung aso.
Magluto, maglinis na lang. Maglinis, mag mamalengke, yun lang, trabaho mo.
Madali lang naman, di ba, pag-aralan yung luto, yung pagluluto dito sa Hong Kong.
Madali lang. Kung talagang hilig mo magluto, ma- mabilis ka lang matuto.
Gisa-gisa lang naman yun. Ako nga hindi marunong magluto.
Mm.
Kinakain naman ng amo ko yung hinanda ko kasi gisa-gisa lang yan. Tsaka mag-ano lang, observe lang tayo kung ano yung taste ng amo natin, kung ano yung gusto niya na lasa.
Mm. Ang isa pa, ayaw nilang maalat, ayaw nilang sweetie.
Sakto lang.
Eksakto lang ang gusto nila. At saka, ayaw nilang oily.
Depende din sa amo, mi.
Kailangan yung mga, yung manok, yung mga taba, alisin. Pag naggagawa ka ng soup, especially soup,
Ayaw nila yung lumutang yung mga taba-taba.
yung lumulutang yung mga taba-taba, ayaw nila yung mga ganun. Ayun.
Okay, Mi. Hanggang dito na lang, guys. Napahaba na kami. Thank you, Mi.
Okay, bye-bye guys.
Bye-bye.
Okay.
<laughs>